Hello, good morning. Na ako diri sa among province. Ayan. Buhay. Ay, magbisaya lang ko eh. Na ako diri kay naglaag-laag, suri-suri ko. So ako ra ang nag-video-video ani. Wala mo ko selfie stick, so ganahan dia mo views. Yan. Ba, wapo kay no. Yan, nami diri sa bukid. Yan. Mga mangga. Inukit ko sa punong mangga at ang karamay ay gumamela. Ewan kung tama ba yan. So, da mga ka-viewers da. So, da ako sa probinsya na mo. Ayan. Kapo kayo bukid. So, ayan anak ko. So, kapo kayo. Pero, ko kayo ng punuan sa mangga. Na. Yan. Ang ganda ng view. Na. Oh. Kato nga mangga, dito pa mi magsaka-saka sa una, bata pa mi. Dito ano siya. Ayan. Yan oh. Ano na to ang view. Gwapo kay view. Yan. Gwapo man ta ilaag. O, di ba? Nya mahapit kayo dito kay mga og lubi. Gwapo kay tambayan dire ay. King hangin. Ayan. Tapos punuan sa mangga. So akong videohan. Na. Mangga. Kana. Yan, gwapo kayong view. Katawa sila. So, dara. Gin. Gwapo kayong view. Yan, kita kayo malawak. Yan. Nalay dahon sa mangga. Na. Si Midron Trada. Yan. Okay. Balik ta sa punuan sa mangga. Yan.
Oh, di ba? Gwapo kayo. Ah. Yan, okay na kayo, no? Gwapo kayong views. So, ana lang. So, na ako diri kay ay makita akong kwan. So, na ako diri kay naglaglaag ko kay akong uncle namatay man gud. Luoy pud. Nya, ugma man siya ikuan, so wala. Ako. Suroy ana. Sa suroy. Aoy view, no. Ala, babo. Babo na, bye-bye.